Dito po ako ngayon sa R Mansion, kay Rosmar Mansion. Nag-aya yung mga bata na pumasyal dito sa mansion ni Rosmar. Pagpasok mo ng gate, ayan ang bubungad. Ayan. Tapos meron siya dito mga maliit na stall. May Rosmar Food Trip, may pizza. Ayan siya. Andito nga pala si Rosmar. Ayan yung natsyempohan namin. Nandito yung sasakyan ni Rosmar. Andito si Rosmar. Ayan po sila. Dami <laughs> nakaabang doon sa taas. Maraming nakaabang. Ayan si Rosmar, oh. <laughs> Ayan si Rosmar, oh. Ayan. Ay, may dala siyang baby. <laughs> Si Rosmar. <laughs> Simpleng-simple si Ma'am Rosmar. Walang ka-makeup-makeup eh. Ayan. Ay, natsyempohan namin na nandito siya. Swerte daw namin. Kasi nandyan siya. Ano, yung mga nakadungaw sa taas, oh. Andun din yung anak ko. Kumakaway yung anak ko eh. Ayan. Andiyan si Rosmar. Dito, pagkapasok natin dito, ito yung pinaka-entrance ng ano niya, ng kainan niya. Ayan, ang bubungad sa inyo, hindi si Rosmar, kundi si Jollibee. Ayan si Jollibee. <laughs> Hindi si Rosmar, siya ang bumungad. Pasok tayo rito. Ayan. Bago ka makaakyat doon sa may second floor, syempre, kailangan mo umakyat ng hagdan. Akyat ka muna dito ng hagdan. Bilangin natin kung ilang step to. 1, 2, 3, 4, 5, 16, 17, 18, 19. Ayan. Medyo pang-exercise din pag umakyat ka. Medyo hiningal ako. At ito yung resto nila. Ayan. Malawak siya. Marami siyang table. Tapos, ito yung pagkain nila. Unli set, 399. Unli set 2, 499. Hingal ako. Tapos, andito yan. Unlimited siya. Yan, isang hilera niyan. 2 hours daw ang ano niyan. 2 hours ang ano niya, may oras siya. Siyempre, no leftover. Ayan yung mga gwapo nilang nag-a-assist. Hi, kuya! Hi! <laughs> Ayan siya, sila. <laughs> Tsaka hindi sila isnabero, oh. Ah, di ba? Nakangiti.
Tapos, paglabas mo, ito yung labas niyan. Ah, daming nakatingin doon, no? Kasi nandun si Rosmar eh. Naabangan nila si Rosmar eh. Ayan, kasama ko si Father. <laughs> Kasama ko papa ko. Tsaka ate ko. Try daw namin kumain ng pares. Ito yung pares nila eh. Yan yung pares na... Ate, magkano yung pares? Ayan, tanong natin kay ate para sure. Kasi yung kapatid ko ang nagbayad eh. Magkano yung pares, ate?
100.
100 daw yung pares na yan. Tapos, yan. Paglabas mo dito,
Mama, gusto ko chicken.
Ayan yung R Mansion. Tapos, ayan na. Andito ko, kanina nandito ako sa, nandun ako sa baba. Ayan, ito yung sa baba niya. Ayan, kanina nandun yung sasakyan ni Rosmar. Umalis na si Rosmar. Ayan na. Ayan na siya. Ah,
Chicken.
Ayan yung kabuuan ng Rosmar Mansion. Hello sa mga Grab driver. Ayan, hope to meet you soon. Ayan. Ayan si Ma'am Rosmar na bumisita ako sa kanila. Ay, thank you.
Shout out nga pala sa lahat ng Grab driver ng South and kay Ma'am din na isang Grab. Ayun, ingatan naman po kayo palagi. Maraming salamat po.
Thank you.